Masulog ng mundo.
Hanggang maubos ang
Matats, grabe kinit sa panahon. Magprito kog lamang loob, matats, kay Domingo karon, way lingaw. Hmm, daraw. Hmm, da mantika, bukal na. So kani nga video, matats, dugay na kay nino karon pa nako na edit og mo lagi na, matats, nagpalit og lamang loob diha kay ato ta nang adobohon, pero naotro ako na matats, ato na lang ang pritohon nga pinakrispy kay lami man daw na sa pritohon. Ako, matats, basta Domingo gani gusto jud ko malingaw ana no, kay ngano man special Sunday na, matats, adlaw na sa tong Ginoo, di ba? Tinuod wala ko gasimba, matats, pero insakto pug og ampo sa akong sarili. Mao bitaw nang ako gipalitan og pares ana, matats, para pang pahilis. Ako, mga tats, sukad pagkabata nako hantod karon no, dili ko sanay sig hunahuna ang problema kaguol sa mota karon, matats, ang ato kapigado karon no. Ang akong ginahuno, matats, nga malingaw ang ako sarili. Mao bitaw na nisulod ko og social media. Kung unsa may kawad-on nimo karon panahon na laban lang gihapon ta kay nganuman dili man tanan panahon nga wala ta, kay nganuman naay Ginoo gatan-aw sa tuwa. Ginabahin-bahin niya na kung unsa may para sa tuwa. Basta ayaw lang mo kalimot sa pagsampit sa iyaha kung unsa man ang kalisod nga iyong naabtan karon. Mao nang ako dili magdugay ang problema sa kuha, matats, basta makakita na kog baso og bilog diha, ah, okay na. Bitaw, mga tats, oy, trip trip lang ni ako, matats, samtang nagpa-sounds ko naa po ko'y bangos nga sobra, matats no, mao po na ako ialalay da silbi pulutan na to samtang gapaminaw tag sounds.
Hanggang
Masulog ng mundo.
Hanggang maubos ang
O di ba, matats, ingana lang isinggit ikanta ang mga problema, ayaw iseryoso kay nga naman maepektuhan ang atong utok na basig mag-unsa na mo diha, di ba? Laban lang, matats, kanunay lang magampo, ayaw kalimot ha. Ana ra ko may istorya, ingana si Tatskie. Matats! Mm. <laughs> mm, luto na. Hab-hab na. Mm, pila gud, matats. O tayo lingaw. Mm. Oh, crispy dire. Hindi ni yung mukbang-mukbang, matats ha. Trip-trip lang ni. Mm. Mm. Mm, pagkalami. Mm. Sasaw tuyo. Mm, pagkalami matats. Bombay lang sili akong ano ta, sausawan. Katulakan po nato ka ng Mm. Mm, sos. Pangpalipas oras. Para mo bright og gunahon og mga content ba? Para ugma, di ba? Cheers! Mm. Ang importante wala tay nasagasaan nga tao, wala tay naagrabyado nga tao, wala tay utang kabubuton sila ha. Ingana, di ba? So peaceful ang atong panginabuhi. Kung naa may nasuya sa kuha o sa inyo ha diha, problema na nila, matats, basta kita nanginabuhi tagtarong alang sa atong pamilya, di ba? Ngano man makakwarta ta nila, makabugas ta nila, di ba dili? So mao na akong kinaiya, matats, dili ko gusto hilabtan kay wa po ko gapanghilabot no. Problema na na ninyo kung nagtuwad mo diha, nag-unsa mo diha, wa ko hilabot sa panginabuhi, basta ako ayaw lang po ko nyo hilabte.